Baliwasan Chico. Yan, Baliwasan Chico noon. Tapos ito, papasok na to ng San Jose. Papunta na sa dating tinitirahan. Yung...
Oh, dito ka po dati naglalakad punta school.
Oo. Pabulbida na casa.
Matik yan. Bahay nila Roger, oh. Ito sila, sino ba yun? Yung matanda, Aquino.
Roger.
Cruz.
Dito na ba?
Oh. Ito yung kay Juan Aquino, yung pinapabili mo ko ng bagoong.
Ah, lapatin nyo.
Oo. Hindi, Aquino.
Aquino lang.
Dito ba yun? Di ba doon pa yun ng konti?
Ito kay Saifuddin.
Saan?
Ah, ito na pala kay Saiful. Malapit na pala.
Parang maiksi lang man. Ang...
Saifuddin.
Ah, ito ng Villar Drive.
Ah, ito na.
Ito na.
Parang ang iksi ah.
Ang iksi na lang. Ito parang malayo pa yun dati.
Oo, di ba? Oo.
Ito ng Baliwasan.
Diyan sila Jeon.
Drive.
Oh, yan sila Jeon,
dati, oo, nagatambay kami dyan sa labas.
Ah, yan, oh.
So dito,
ito
yan, sa may motor na yan, dyan ang tindahan ni nanay.
Ah, yan ang tindahan, oh.
Ayan, eh, motor dito.
Ah,
tapos ito tapat ng Tambis. Yan.
Oh, ito na Tambis Lane sa harap.
Ito ni tatay.
Ito na pala, Tambis Lane.
Yan. Ito mismo ang tindahan natin dati.
Dati dyan ang tindahan, wala na.
Bahay dyan, Jo.
Art.
Kay Art na yan.
Ito kila Art.
Yan, oh, may kaunor pa eh. Tindahan.
Roll, guys. Ang Debiel, oh, iba na itsura, oh.
Oh, tayo, ah. Diyan sa kina Chocho.
Oh, diyan, dati tayo sa Tambis, papasok sa loob. Iba na ang itsura.
Diyan pa rin tindahan.
Bahay na Tagala.
Ito, ito Peñaflor.
Oh, Peñaflor yan.
Ah, okay na, Chocho.
Residence.
Wala na rin yung bahay nila dyan, ah.
Itsura.
Ano, iksi na.
Binago na rin.
Ancestral nila.
Tapos yung Acacia Drive.
Yan, oh, papasok. Yan, oh, Kingdom Hall.
Saan? Sa kabila, kabila. Yung, hindi man kita sa buto ng kamansi dyan, oh. Sa gilid Yan.
dito.
Papasok na yan.
Ito, andyan pa, oh.
Ayan.
Yun ang Kingdom Hall. May bagong building na pala kasi, oh.
Ayan, kay Kamansi.
Iba na. Ibang-iba na.
Dati Galang, Galang, Doktor Galang, dito lang sa labas eh.
Ito, ang Santos Compound. Tapos yun, ang Acacia Drive.
Ito ang Acacia Drive.
Tapos dito, yung Weaving. Wala na ang Weaving.
Oh, yan Acacia Drive, oh.
Acacia, papuntang airport.
Oo, may shortcut airport.
May gasoline station na pala.
Huli ng pato.
Dati to, tindahan ng mga isda dito.
Oh, dyan sa harapan.
Hindi, Valencia.
May tindahan dyan din eh. Oh, may tindahan dyan mga sa una pa eh.
Dito tayo nag-aakyatan ng mga puno noon. Maraming puno ng mangga.
Pasok na Tambing.
Wibin, Wibin.
Tambing ba yun?
Tinatawag na Weaving noon.
Ayan. Nawala na rin yung malaking puno dito.
Wala na, puro parkingan na. Oh, wala na yung Weaving.
Gubat pa rin, oh.
Pero magubat pa rin siya, no?
Oo. May bahay yan dyan, isa malaki noon na wala na.
Wala na, oh.
Yung sinisigawan ka, kaya nakakuha ka ng mangga.
Oo.
Laki ng pinagbago Baliwasan.
Parang rancho dati yan dito eh.
Dami ng nakatayo.
Kabila.
Oh, Sarapol.
Sarapol, yung mga tropa dati nandito nakatira. Wala na rin siguro. Yan, Sarapol Drive.
Best friend ni Taba.
Sila Django.
Sila Django.
Yung kaibigan ni tatay, si Ledesma.
Ito, bago na rin to.
Bago to, Sarang Bangon.
Bago na.
Pero dati may Islamic Center na to dito.
Bago. Dito yung banda kay Ledesma eh.
Oh, yan oh, matagal na rin yung bahay oh.
Saan?
Yan ang bahay ni Ledesma.
Oh, yan.
Yan.
Ancestral house.
Yung pinaka may-ari ng NEDA noon. Yan, Ledesma. Yan yung kaibigan ni tatay, nagpasok kay tatay sa NEDA.
Ah, ito.
Oo, yan yung inalagaan ni tatay noon. Wala pa siya sa NEDA. Kami
Iba rin yung babae. Sino ba yung babae? Yung maibe ni tatay?
Yung mga caretaker yun.
May babae din eh.
Oo.
Yung mabait din eh.
Ito na, Ledesma.
Ali Adrento.
Yan ang Ledesma na daanan natin. Ay, ito yata yun. Hindi yata. Yun na yung nadaanan natin.
Rokan mo. Pero nita kung pasigal.
Rokan, yung binibila natin ng mga shell na pang Fighting shell.
Sigay. Oo.
Mga sigay.
Ano, este?
Tawagin ay sigay.
Oh, kwan mo, Carmelite.
Wala na.
Pumipili yellow corn.
Iba na. Ang simbahan kung saan si ate na una akong dinala.
Saan?
Dito sa Carmelite Church.
Eh, para lang. Oh, ito. Carmelite. Oo.
Dito, nung maliliit pa kami, dito kami nagsimba.
Ah.
At least nandiyan pa ngayon ang Carmelite.
Oo. Matagal na rin yan, no?
Ito, ang BCC. Commercial complex noon sa Baliwasan. Lumang-luma na. Tapos Baliwasan Grande, papunta doon sa loob. Ayun, nasa Gusu na ngayon.
Ayun, Baliwasan na, Baliwasan Grande.
Oh, Gusu.
Bong, Rocan.
Rocan, ito yung Rocan. Di ba yung nandun sa baba?
Ito ang Rocan. Wala na.
Ah, ito. Wala na, wala na mga shell.
Wala na, wala. Oh, ito yung bridge na laging binabaha.
Mga batang 70s, 80s lang nakakaalala nun.
Ito.
Ah, sila Nene na yun. Kayo na yun, no?
Ito, San Jose Gusu na.
Oh, sa Gusu na.
Sabi si Nene.
Dami ng pinagbago ng Baliwasan.
Si Bogs. Dito hindi na tayo masyado.
Gusu, tapos
Gusu Elementary School to. Tapos paakyat na to, papunta na ng Southcom. Mga batang 70s, alam na alam to pag pumupunta sa beach, papunta na
Acorda pa ta kel donde ta queda si Tia Elsie.
La Vista del Mar, tsaka
Oo.
Ano ba kel?
Golf course.
Malagutay.
Malagutay.
Paakyat ng Malagutay.
Parang wala na naiwan kahit isang katiting na memory.
Wala na.
Doon tayo natulog, Tapos may playground pa.
Oo, Malagutay.
Mataas ba yun?
Ibang iba na, ibang iba na ang Baliwasan.
Kaya doon na tayo.